Hello, Color Drivers! Ayan, ngayon naman po, may pupuntahan po tayo dito po sa may Barangay San Juan, Cainta, Rizal. Ang humiling po sa atin na bigyan ng fruit basket yung ating pong recipient ngayon, si Miss Monet Guena. Ayan po, Miss Monet, ito po, dadalhin na po natin ito doon po sa gusto niyo pong pagbigyan. Samahan niyo kami. Ang pangalan niya, ayan, para alam po natin. Tanong natin, ang pangalan niya, Miss Yolanda.
Miss Yolanda.
Kutor. Yolanda Kutor. 3530. Ano pala yung nag-wish sa kanya si Ate Monet Gueta. Ayan.
Gwen.
Ate Monet, thank you. Hindi na namin naisama si Ate Monet eh. Hindi ko alam saan nakatira si Ate Monet. Hello, Mami. Tanong ko lang po, kilala niyo po si Ate Yolanda Kutor? 3530 yung bahay niya. Number 3530.
Anong street po?
Pintail po.
Ah, baka pa ganyan.
Ganda po. Thank you po. Ah, nandyan po kayo sa may simbahan, sa Block 20. Ano ba block yan? Sa may eskwelahan. Sige po, Mami. Dalhin po namin dyan yung fruits kasi may, kilala niyo po si Ate Monet Gueta? Opo, nag-wish kasi siya sa akin na bigyan kayo ng fruit basket. Kasi nga daw po may, dalhin ko po dyan sa chapel. Tawagin na rin kita, Mami, ha? Okay, sige. Bye-bye po. Thank you po. Ayan, nandito na po tayo sa simbahan kasi sabi po ni Ate Yolanda, nandito daw po siya. Puntahan na natin.
Hi ka na lang kay Pastor.
Parang may nasa loob. Tawagin ko lang. Ay, sa labas. Hello po. Ate Yolanda. Hello po. Ayan, nandito po si Ate Yolanda. Ate Yolanda, para
Hello.
ito po, bibigay na po natin yung Color Driven Fruit Basket kay Ate Yolanda. Dito tayo sa labas. Kamusta ka? Na-operahan ka daw ba?
Opo, okey na ako doon sa breast kasi ako, eh.
Ano po, breast cancer, di ba?
Naoperahan na ako at na-treatment na rin ako pero nitong ano, last February sumalang ulit ako sa operation.
Cervical naman ba?
Matres, oo, as in kinuha na lahat, tinanggal na.
Matris naman. Tinanggal na lahat. So, hindi pa cancer free na. Hindi pa naman.
Yung sa matres okey naman siya, pero itong breast ko, siyempre continuous.
Ah, okay naman. Meron pa rin. Continue.
Kasi nakakadalawang taon
Oo nga po. Ayan po. Ate, sana po ang wish namin lang makatulong kahit paano sa pagpapagaling niyo po. And sana mas marami din tayong matulungan. Kung nakakatulong po kami sa ibang tao, kayo po, sana makatulong din kayo sa ibang tao. Pag kaya na po.
Thank you, thank you.
Makatulong po sa inyo. Ay, hi lang po sa mga color drivers natin. Ayan. Thank you po.
God bless. God bless, God bless.
Bye-bye po. God bless din po.
Ano yung ano nyo?
Color Driven Life po yung pangalan ng parang project namin.
Okay, sige, follow.
Nagbibigay kami ng mga kulay na...
Follow ko na lang.
Apa, sige po.
Thank you, God bless.
Thank you po. Bye-bye po. Bye-bye po. Ate Monet po yung nag-wish para sa inyo. Apo. Sige po. Thank you. Bye-bye.